Good morning, mga boss. Habang naglalakad ako, andito ako sa tulay na walang ilog, mga boss. Ayan. May namataan ako mga anak ng aso. Mga baby doggy. Mga boss, papakita ko sa inyo. Apat na piraso, mga boss, nakalagay siguro sa sako. Ngayon iniwan rito. At lumabas yung tatlo. Ah, let's go. Ayan, mga boss, oh. Ayan, baby doggy. Ayan. At ang isa, nasa loob ng sako, mga boss. Ayan. Ayan, ayan lumabas, ayan, ayan lumabas, mga boss, ayan oh. Ayan. Iniwan to rito, mga boss. Chuchoy! Chuchoy! Tsaka hindi ako pwede mag-alaga dito, mga boss, kasi may anak akong maliit, 1 year old. May mahilig sa kan, paano makita, gusto hawakan. Ayan, mga boss, kawawa naman. Okay, kung sino gusto nyo po mag-ampon ito dito sa kan Antipolo sa may tulay na walang ilog, oh, mga boss, oh. Ayan. Kawawa naman sila, mga boss.